A night filled with different shocking truths. For the first time in a long while, muling nakita magkasama sina Jolo Revilla at Lovi Poe after the alleged breakup of their rumored relationship. Kaya naman di naiwasang
Oy, Lolo, ano yung pinapanood mo? Nagiging chismoso ka na rin ngayon, ha? Shocking ka!
Anong chismoso? Manahimik ka. Makinig ka, panoorin mo. Para malaman mo kung ano kagagawa ng nangyayari sa Pilipinas ngayon kaya hindi umunlad-unlad. Walang pagbabago.
Ay nako, ayokong panoorin yan. Naiinggit lang ako. Kasi invited ako dyan eh. Pero hindi ako nakapunta. Kasi meron akong galit dyan sa isang bruha na yan. Nandyan, o, ayan, o. Hindi ko sabihin kung kanino, ha? Kung kanino ako galit. Basta, hindi ako pumunta dahil dyan, yan, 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 yung bruha na yan. Tignan ninyo, ah.
Tumahimik ka! Mokong na to.
Chen, Lolo, gusto ko magsalita, no? Mamaya mo na panoorin yan. Pwede mo naman i-replay yan. Nakakapanggigil lang talaga. Sana nagpunta ako. Ang daming pagkain. Bonggang-bongga, tignan nyo, ah.
Ay, nako. Mokong ka talaga. Oo. Ayan, ayan. Para kang isang uto-uto na rin, no? Bilib na bilib ka sa mga kumag na yan.
Eh, paano naman kasi hindi ako bibilib? Tignan nyo, napaka-stylish nila. Tignan nyo pati mga damit. Ang gagara.
Ganyang mentality meron ng karamihan sa Pilipinas ngayon, no? Humahanga sa mga kumag na yan. Nagiging uto-uto, sunod-sunuran. Tapos magtataka, magtatanong, bakit hindi umaasenso ang Pilipinas? Bakit hindi umunlad ang Pilipinas? Ayan, panoorin ninyo, nandyan ang sagot. Ha? Paano uunlad ang Pilipinas kung ang laman ng gobyerno natin, ang laman ng media natin ay mga kumag na tulad niyan? Ha? Puro chismis, puro payabangan, pasosyalan, kalibugan ng alam. Kaya lumalaki mga ulo niya mga kumag na yan, no? Dahil din sa inyo. Nagiging uto-uto kayo. Pinag-aawayan ninyo yung mga artista niyan, mga istasyon ng radyo, istasyon ng TV, pinag-aawayan. Ano napapala ninyo? Sino yung mayaman? Yung mga negosyante, mga artista, gustong tumakbo ng politiko, gustong pumasok sa loob ng gobyerno para maprotektahan nila yung mga negosyo nila, pati yung mga business career nila, maprotektahan nila, no? Lagi silang uso. Ayan, hindi nyo nakikita yung mga kalokohan na yan. Kasi masyado kayo nasisilaw, no? Nasisilaw kayo sa mga pinapalabas nila sa telebisyon, sa sinihan. Mga kumag kayo, mga uto-uto kayo. Hindi ako magtataka, no? Bago matapos ang clip na to, siguradong babanggitin ang pangalan ng Panginoon o Diyos.
Ay, naku, Lolo, tama ka. Binanggit nga niya. Aroy ko!